Alright, welcome back sa ating YouTube channel. And then for today's video is i-share ko sa inyo yung dalawang klase ng side mirror. Yung may grado at yung walang grado. So kung mapapansin nyo, yan, mas malapit yung angle ng may grado kumpara dito sa walang grado. So sabihin ko sa inyo kung ano yung difference ng dalawang to para hindi kayo mabudol at hindi masayang yung pagbili nyo ng side mirror para sa mga motor nyo. So let's go! Alright guys, kung bago ka pa lang sa channel ko at interesado ka sa mga ganitong content, hit mo na yung subscribe button at yung bell para updated ka pa sa mga bagong videos na i-upload natin dito. So let's go! Ito na yung ating dalawang side mirror. So ito yung may grado at ito naman yung wala. So itong walang grado guys, mas maliit siya kumpara dito sa may grado. Alright, at syempre guys, para ma-justify ko sa inyo na walang grado talaga itong isa, ayan din yung gamit ko mismo dito sa motor ko. Ayan guys. So ayan yung angle niya. So wide angle, tapos malinaw, kita nyo lahat. Ayan. Malinaw talaga yung angle niya, tapos hindi siya nagbabago, hindi lumalapit, hindi lumalayo, hindi nakakaduling, na katulad nito. Itong isa, ipapakita ko sa inyo, ayan. Itong isa guys, yan. Pakita ko sa inyo, may angulo siyang malapit. Ito ah. Ito yung nasa ibabaw, yan yung walang grado. Yung nasa ilalim, yun yung may grado, nakita nyo, napakalapit. Napakalapit. Tapos dito naman sa side na to, yan, malayo naman siya. Pero itong isa na to, yung walang grado, hindi nagbabago yung angle niyan. So ayan. Ayan din talaga yung ginagamit ko. So, kung bibili kayo sa online nito, mabibili nyo to, itong may grado na to, pag nakita nyo, 100 pesos to 150 pesos yung range nito. Itong may grado na to guys. At ang tatak niya na yan, oh. So hindi sa naninira ako ah. Pero ito talaga, kinapi lang nila. Pero may grado talaga to guys. So ito namang walang grado, ang tatak nito is HMA. So ito mabibili natin to sa online, 350 to 450 pesos. So ito. At isa pa sa mga difference nila guys, ito. Itong may grado na to guys, itong salamin niya, kapag ka umaandar na kayo, gumagalaw yan, ayan oh. Gumagalaw siya. Ito, kumakalog, kumakalog yung salamin niya sa loob. So habang umaandar kayo, maingay ito. Kasi nga, yung salamin niya sa loob, ito, yan, is gumagalaw, ayan, kumakalog. Unlike dito guys, walang tunog to kapag ka umaandar kayo, talagang fix siya. Ayan, oh, maganda yung pagkakalapat ng salamin niya dito. Unlike dito, yan, may nakaawang sa gilid. Kaya may space para gumalaw yung salamin. Kaya pag umaandar na kayo, bukod sa may grado, nakakaduling, eh, maingay pa to. Kaya hindi talaga to advisable sa mga nagmumotor. Kung nakabili kayo nito, nabudol talaga kayo nun. So, ang mabibili nyo ganito. So, chrome stem, parehas chrome stem, mas maliit to. Yung walang grado guys. Ayan, mas maliit kumpara dun sa may grado. So, kung naghahanap ka ng legit na side mirror para sa Vans concept, Thai concept, o kahit anong concept,
available yan sa ating yellow basket below. Ilalagay ko yung link para ma-check out mo na, alright? At syempre, huwag mong kakalimutan, Samurai Paints for Motorcycle. Kung naghahanap ka rin, available din yan sa ating yellow basket. Ilalagay ko na rin yung link para makapag-check out ka na.
At syempre, maraming salamat dun sa mga nag-avail ng side mirror, original HMA, walang grado. So hanggang dito na lang yung video natin today. Hanggang sa muli, peace out!